맞기로 했습니다. 준영. 자, 오른쪽. 자,
절대 기회가 나오면
Isang madali ang boxing update mga idol sa ginanap na laban sa South Korea ngayong araw. Lumaban nga pala ang apat nating kababayan sa Puchon, South Korea ngayong araw. Una ngang sumalang sa patimpalak na ito ay si Juver Amistoso. At linabanan ang boksingero ng bansang Uzbekistan na si Fayozbek Dusmatov na kanyang maging pinakaunang laban sa professional boxing. Naging maganda ang umpisa ng laban pero natalo si kabayan sa isang knockout sa round 1. At ang sumunod na Pinoy na lumaban sa patimpalak na ito ay si Daryl Amoncio na kinaharap ang isa na namang Uzbeki boxer na si Igamberdi Noridinov. At sa pagkakataong ito ay natalo na naman ang Pinoy sa isang knockout sa round 1. Ang pangatlong Pinoy na lumaban ay si Mark Sales na linabanan ang isa pa ring Uzbeki boxer na si Dovrakbek Igraginov. Pero sa pagkakataong ito ay natalo ang Pinoy sa isang unanimous decision. Ang huling lumaban sa main event ay isa pa ring Pinoy. Ito ay si Conrado Tanamor na linabanan si Shahzodbek Saradinov na kasalukuyang kampiyon ng WBA Asia. Pero sa pagkakataong ito ay hindi pa rin pinalad ang ating kababayan at natalo sa isang knockout sa round 1.